Oh my goodness, ito yung nakakatakot. Sabi po ni kaibigang Amaya, kung magkatotoo.
Ghost Hunter eighteen.
So, yan na. Ah, kaibigang Amaya, ha, hindi mo pa ako sinagot kanina sa tanong ko kung ano po ba yung kinalaman, no? Ah, sa ano, sa tinatawag na putik, no? Ah, yung ano, yung kaharian ng bakal, tapos ah, may at kaharian ng bakal na pinaghalong putik, no? Luto na putik. Ah, ano pong kinalaman ng West Philippine Sea, no? At saka nabanggit mo kanina yung apat na malaking bansa na grabe talaga, no? Yung power nila, world power, nandun talaga sa kanila. Hindi basta-basta, no? Kaya, yun. Ah, ano kaya kaibigan Amaya, ano pong kinalaman dyan, no? <clears throat> Ah, so yun mga kantero, sabi po, no, ni kaibigang Amaya, no, na ang paa daw na ang paa daw ng estatwa na yari sa bakal at putik ay ang kaharian na tatayo sa bandang huli. So ito pala, dito pala. O so yun, nabanggit na kanina, di ba? Nabanggit na kanina kaibigang Amaya na um, ano, yun po ang ano, uh, tatayo sa bandang huli. So ito, ito ngayon. So maglalaban-laban talaga ito, no? Dito na mismo dito sa atin, malapit sa atin. Tapos kung sino yung ano talaga dito makapangyarihan ay siya po yung ano, ah, uh, may babagsak, no? Ibig sabihin may babagsak na ka, ka, ano, kaharian, at ma, may babagsak ay may ano din, may ama na natili, at saka may maghahari din talaga, no? So ang binabanggit talaga dito yung mga kaharian ito yun, mga ano yun, mga iba't ibang gobyerno po yan o bansa, no? So iba na, hindi na hari yung ano talaga, yung pagkasabi sa ngayon kasi uh, may ano na, yung bang pangulo, yun na po yung ano sa ngayon. Pero kung titingnan, parang ganun pa rin. Ah, tama po ba yan, kaibigan, uh, kaibigan Amaya? Oh my goodness, ito yung nakakatakot. Uh, sabi po ni kaibigan Amaya na uh, ito daw ay tatalo sa lahat ng gobyerno. At ang nangyayari ngayon, no, uh, sabi po ni kaibigan Amaya, at ang nangyayari ngayon uh, sa paligid natin, no, lalo na po talaga sa West Philippine Sea, ay posibleng itong maging sanhi at magdudulot ng malaking adigmaan, no, uh, dito malapit sa atin talaga, no, sagupaan ng mga uh, naghaharing bakal, no, mga kaharian ng bakal, lalo na po talaga uh, yung nagkampi-kampihan na po yung mga makapangyarihang bansa, no. So Anong nangyari ito? Yung bang ano, yung bansa natin, yun ang magiging parang ano, parang event na po ito, para bang dito na magaganap ang lahat. So yun, kaya nasabi niyo, ah, kung hindi talaga, no, abangan lang po ng tao. Kung hindi ito mapipigilan, dito talaga magaganap, no. At saka sabi po niya kanina, kung napapansin po, no, balikan yung bakal na may pinaghalong putik, no, ay gumagalaw na yun lahat, no, gumagalaw na lahat at nagbabadya, no, o delikado po na papunta tayo sa malaking digmaan, no. At yun sila po, no, sila po yung mga makapangyarihan. At least tayo, pero hindi tayo pinag-usapan dyan, ay, hindi, hindi tayo ano ba, yung binanggit tayo dyan. Pero sila po ay nasalanta talaga ng pandemya, no. At tinatawag po sila na ano, uh, world powers. So wala naman tayong world powers, so hindi naman tayo kasali dyan. So itong mga apat na to na bansa, sila talaga, no. At yun, uh, at nasalanta din sila, hindi sila nakatakas sa tinatawag na uh, yung pandemya, no? Pati tayo dyan, uh, ano, uh, siguro na ano ko dyan, na natandaan natin sa ating panahon ay ang nakaupo dyan, yung kamay na bakal din, no. Uh, yung, yung, yung bird star tactics ba, yung ano, yung yung ayaw po talaga o gustong labanan yung mga oligarch, yung tinatawag na oligarch, no. So yun na po na time na yun na pag-upo niya, yun, nakaahon tayo, no. Uh, papasalamat din tayo sa Diyos na binibigyan tayo ng ganong klaseng leader, no, na may taguyod tayo, ma, yung bang masalba tayo hanggang sa ngayon, no. Pasalamatan natin ang lahat ng mga leaders na binigay sa atin, no, kasi yan po at may may patnubay po ng Panginoon. So pasalamatan din natin ang kasalukuyang uh, kasalukuyang leaders natin ngayon, no. At uh, ipagdasal natin na ano, hindi na to sabi ni Kaibigan Maya, ah, sina, ano ko na lang, sinumpayan ko na lang ba, na sana po ipagdasal natin lahat, no. Ah, kumbaga ah, ano ko na lang po, no, ah, sana po ay ipagdasal po natin na ang kasalukuyang leader na, ah, natin ngayon ay yun, may gabay talaga, no, ng Panginoon at gagawin talaga niya lahat ah, sa ano, ah, sa yung lahat talaga gagawin niya para po sa sambayanan, no, yung makatao at saka yung kagustuhan ng Diyos. So yun ang pinagdasal natin kasi kinakailangan din natin na idasal na ah, hindi po siya maligaw ng landas, no, yung bang yung nakapokus din siya para po sa ating lahat, no. So yun, ah, sana po ay marami tayong magdasal, no, para ah So yun, ah, kaibigan Amaya, ah, maraming salamat po talaga, no, sa ganong klase na, no. So nakakakilabot po talaga kung magaganap po dyan ay ang Pilipinas po, no, ang bayan ko, ang bansa ko na dito ko ano, ah, parang magiging ano kami dito, magiging ahos kami dito, magiging lamas, no, kung simbako mangyari yan.
Yan, sabi ni kaibigan Amaya, no? Ah, malapit na po talaga, no? Malapit na po talaga ito mangyari, no? Ah, isang ano na lang talaga kasi may mga ah, yung tinatawag na world ano, ah, powers ay yan ang gusto, no? At hindi yan mapipigilan talaga, no? Simula na daw gumalaw ang mga bansa, no? Naghahanda na para sa digmaan, no? At yun, simula na nagpapadala ng mga puwersa. So sa balita ngayon, di ba? Ah, dun sa karagatan talaga ng West Philippine Sea ang pinaka-prone talaga ngayon, no? Kasi yun, at iba't iba uh, iba't ibang bansa nagpapadala na dun. At saka isa lang pong bansa yung kinakalaban or binabantayan. So yan na po ba, kaibigan Amaya, kung ano, simbako na magkatuloy, dyan na talaga? Oh my goodness, no, sana naman ay hindi ano, uh, hindi talaga ito mag matutuloy, no? Kasi ang sabi niya, i lahat naman diyan talaga na bansa na nandyan ay mayroong personal interest, no, uh, sa ating bansa, no? Kaya yun ang sabi niya, pero ang lahat ay mabibigo, no? Yan ang sabi niya. Kasi wala talagang ano, uh, gusto nila ng gulo para sa paghahari. Pero may may ano daw, may maghahari talaga, no? Kaya yun, uh, hindi na malayan. Kaya nga uh, itong bansa na to na gumagalaw na pala sa buong mundo, no, pinapaabot na lahat ang mga kalahi sa buong mundo at hindi ito uh, basta-basta yung bang mababankrupt, no, itong bansa na ito o itong kaharian na ito. Kasi eh, kahit walang gulo, may pira sila or mabubuhay sila. So kaibigan Amaya, ano po ba yan? Sino po? Ano pong kaharian yan sa ngayon? Oh my goodness, no. Sabi po ni kaibigang Amaya, ah, yang ano na yan, kaharian na yan, ay siya po yung nambubuli, no? Ah, sa hinahanda na kaharian ng Diyos. Siya po yun ang palaging namubuli, no? Kaya yun, doon magsimula, no? Ang lahat ng ano, lahat ng mga ah, kaguluhan. Kasi yun ding mga kaharian na gustong uutuin tayo, no? Ah, yun din ang lumalaban din, no? Lumalaban din, gusto ng digmaan. Kaya kawawa daw tayo kung matuloy siya. So ano pong kahinatnan talaga dyan, uh, kaibigang Amaya, kung simbak ko matuloy?
Sin mga kantero, sabi po niya, no, uh, ang lahat ng sinasabi noon or propesiya noon ay mangyayari talaga. Tanging antayin ng tao, oras, buwan, no, o insaktong panahon. At saka hindi yan mamamalayan daw ng ibang tao, no, ng tao kung hindi daw uh, yung nag-research yung tao, no. Kung hindi nauunawaan ng tao ang takbo ng mundo, hindi yan niya makikita. Pero sa iba ay masasabi na lang daw ng ibang tao, ng mga tao na may alam sa propesiya o sa mga sinasabi noon sa kasaysayan, no, masasabi na daw na ito na. So kaibigan, uh, dyan na ba po talaga magtatapos ang lahat? Ah, so yun mga kantero. Ang taas, no, sabi po ni kaibigan Amaya, no, na hindi talaga mapipigilan, no? Hindi na talaga. Paulit-ulit na po niya sinabi sa atin na ako din ay nagpaulit-ulit din nagtanong. No, gusto ko talaga i-clarify, ganun ako eh. Paulit-ulitin ko ang tanong, i-clarify ko. Sabi po niya, hindi na yan mapipigilan. Ang tamang panahon na lang po ang inaantay. Tulad ka ngayon, no? Kumbaga, kung sa baril pa yun, nakatutok na lahat. Ang kalabit na lang po yung kulang, no? At saka kung makikita daw natin ngayon na parang nananahimik lang at hindi masyadong pumapalag, no, sa ibang kaharian. Tanging Pilipinas o ang kaharian natin, yun lang po yung uh, pinupukusan. Pero tulad ng sinasabi po ni kaibigang Amaya kanina, hindi na talaga yan mano, no? Maghahari po sila, no? Sila po yung mananaig, maghahari, no, sa maikling panahon. Pero alam naman po natin ang sinasabi ng Panginoon or nakasulat sa, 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 sa kasaysayan, yung maikling panahon para sa atin ng mga tao, hindi yan maikli. Magdudulot din yan siguro ng mga uh, pinaka maikli, so sampung taon, mga ganun. So alam na po natin ang maikli, no? Pero sa atin, sobrang apektado na po tayo dyan, no? At yun, sabi po ni kaibigang Amaya, hindi ba daw natin napapansin na sa ngayon pa lang ay nahawakan na po tayo, no? At Yun, binubuli-buli. Pero ang sabi niya, hindi talaga mapipigilan kahit na magtipon-tipon ng lahat, no. Hindi yan talaga ma, ano, mapipigilan kasi nakasaad na po yan. At kung tingnan na natin sa ngayon, sobrang tahimik ang galaw. Kaya nga sila ay maghahari, no? Maghahari po, no? Ang tinatawag na the Sleeping Dragon, no? Sila po yung tinatawag na the Sleeping Dragon na isang kaharian na maghahari po sa maikling panahon. At sinasabi ni Kaibigan Amaya na ito po, no, pagdating ng panahon ay tatalunin po ng kaharian ng Diyos, no, na nanggagaling po sa silangan. So, palaisipan to. Dito na siguro para sa akin, no, ito nakuha ko na to kaya ngayon na dito na siguro darating ang panahon na babangon tayo. So napaka-imposible, no, higante, no, higante na, ban-, na kaharian tatalunin po ng pinakamaliit at musmus na kaharian, no. Pero kung titingnan natin, balikan natin noon sa naunang sinabi po ni Kaibigan Amaya yung uh, kay Nebuchadnezzar sa Babylonia, uh, sobrang makapangyarihan. Pero yun, pagsabi ng Diyos na matalo or mawala, matapos at may ano, uh, susunod, mayroon talaga. So ngayon, yan na nga tayo natin. Masaya na, uh, mas, magsaya no, na darating talaga, darating hindi. Hindi man yan birthday na kinakailangan natin antayin na yun, mabubusog tayo, pero wala tayong magagawa. Kahit na yan ay sobrang hirap, no? Kung darating yan, tayo mga bata mahihirapan, no? Pero wala tayong magawa kasi yan po talaga ay magaganap. So kaya nga sinasabi na ipagdasal talaga, ipagdasal. Lalo na ngayon, ngayon, ngayon na ano ngayon na sitwasyon, no? Ipagdasal natin na ang mga leaders natin ay magkakaisa at saka mga leaders natin ay magawa talaga, no? Kasi isa lang po yung ano pinaka point dyan, yung pinakataas talaga, magawa lang po talaga ang kanyang dapat gawin, no, na binigay ng Diyos para sa kanya. Yan po ang susi. Kasi kapag mapilyor lang ngayon, hindi siguro magaganap yun, no? Uh, mahihirapan tayo, hindi tayo aangat at hindi tayo uh, at doon na siguro, doon na siguro baka mapadali pa na ang kaharian ng Diyos, no, na galing sa Land of Promise sa silangan ay siya na mismo yung uh, ma, ma ano natin, no, makikita natin. Kaya itong ano, itong mga panahon na ito, no, hindi na to basta-basta, hindi na ito biro at delikado na po ito. Kaya uh, kaibigan Amaya, uh, totoo po ba yung mga sinasabi ko? Ayun na po ba lahat?
Nawala si kaibigan Amaya. So sabi ni kaibigan Amaya, no, uh, ano daw sabi niya, uh, pinasagdan lang daw ako, no? Sabi po niya, uh, pini, uh, hindi lang daw niya ako pinigilan kasi nakita niya sa akin na yung parang emotional na, no? At uh, siyempre, ano din para sa akin, nakikita natin yan, no? Uh, yung mga sinasabi ni kaibigan Amaya kanina, nagka-idea na ako noon, noon pa nagka-idea na ako, no, na tapos ngayon, ah, hindi lang siguro, pang-apat na siguro ito na ano, no, uh, mga dumating. Pero siyempre sa kabataan natin, baliwala talaga yan, no, sa atin, wala yan. Uh, hindi natin yan pakinggan, no. Pero sa ngayon na nakikita natin sa ano, takbo ng uh, lahat, no. So yun, sana po ay maintindihan natin, no? At sana po, no, uh, pagpasensyahan niyo po itong si Itin kung medyo ah, yung bang pagka-explain or pagka sabi ko sa inyo medyo hindi ba ano, hindi ba anong tawag doon, no, hindi ba mas ano pa kung sa inyo mas maganda na ako, ganun ganun. So pagpasensya niyo po kasi uh, ako po ay ano lang talaga, no, uh, napakasimpleng tao. At uh, yun, walang wala tayong pinag-aralan talaga, yung mga ganun. At uh, yung pag yung pag uh, dawi na mag ano tayo, talk tayo, hindi masyadong uh, ano ba, na uh, basta simple lang. Tapos yun lang po talaga yung nano sa isip ko, no. At mayroon namang nano ko sa isip ko pero nahihirapan ako na idiretso, no, na pagsabi po sa inyo. Sana po ay intindihan niyo lang po ako at sana po ay uh, yung sa tingin niyo na hindi niyo ako naintindihan, ma-catch up niyo rin po, no, kasi mas uh, mataas talaga yung ano niyo sa akin, no, yung B A M. Kasi nakikita po yun sa mga comment na iba talaga din yung mga uh, viewers ko, no, napakatalino din po talaga. Kaya yun, salamat po talaga sa inyo at babalik tayo dito ah, kay kaibigang Amaya kasi magmarites pa tayo. Ah!